Oh.
Maglala, ang dami na daw.
Get well po.
Get well, get well. Bakit ano nangyari kay Papa Joms?
Nag-chat si Joms. Kahit may sakit ako.
Ay, may fever?
Kahit may sakit daw si Papa Joms, guys. Siya nga, ano, alam niya yun.
Kaya nga, paano mo nalaman na may fever?
Kaya nga, ano, wala naman yun sa Naga.
Wala naman sa Naga, pero nalaman niya may fever.
Ibig sabihin, updated.
Updated.
Hindi pa Grabe, bro.
Updated ni Papa Joms.
Updated, bro.
Grabe.
Sana well.
Ay, ito na lang pala. May tanong pala.
Ay, pumili kami tanong.
Maraming nagtatanong kasi nito.
Yan.
Kailangan ng kasagutan. Ay! <laughs> Hindi, isa lang, isa lang. Isa lang. Ano bang ibig sabihin ng promise ring? Paano pag sinuot mo siya, ano ibig sabihin?
Maybe, ano, kasi po, siyempre, bigay po ni pinapahalagahan ko po.
Wala ibig sabihin?
Bulong mo.
<laughs> Kinikilig siya.
Bulong mo na lang, hindi mo kaya sagutin.